Universe. Another chika naman tayo. True ba na mag-MU na sina Alden Richards at Kathryn Bernardo? Kasi feeling raw ay mauuwi na daw talaga ito sa relasyon. Di ba sabi ko nga sa inyo, Kuya Roldan at Kuya Romel, eh, lagi rin naman may nagfi-feed sa atin na para mayroon ng mutual understanding tong dalawang ito. Dahil itong si Alden ay laging nagpapadala ng food sa bahay, ah.
Alden. At madalas sa bahay ni Kathryn, di ba?
Oo, at madalas sa bahay, at syempre yung mga date-date nila na ganyan, na yung mga date nila na parang nagtatago sa tao, di ba?
Ako,
Kasi kung for promo lang yon, siguro hindi ka naman magmamas o magsusombrero, di ba?
Saka yung black ring na pinag-usapan friendship, parang sinyalis daw yun talagang may
Oo. Oo.
may something na.
pagkakaintindihan.
Oo.
Oo, malalim na pagkakaintindihan.
Pero kagaya ng KimPau, pakiramdam ko rin dito sa kathden, may something na talaga.
Oo.
Kasi kung nasan si Kathryn, lagi nakabuntot si Alden.
Mm.
Tutik na busy-busy si Alden, di ba?
Mm. Di ano na yung famas, di ba? Kung saan,
Oo.
Oo, nasa gilid sila.
oo, nasa gilid siya.
Hindi, pero in fairness kay ano, Alden, hindi nagpapakita, di ba? Talaga, nakasuporta siya, no? Nila Norris.
Pero, oo,
Pero si Vice, muntik na niyang tuksoin si Kathryn eh.
Oo.
parang
Muntik, oo, pero parang nagpigil siya. Oh, wala akong sinabi
Paano yun? Paano?
nagpigil siya.
ah.
Paano?
Sabi niya kasi, di ba tinatawag nga niya si ano,
Kathryn, sabi niya. Oo, Alora.
Okay.
Alora para doon sa kaldag ni ano, ni Darren.
Yung concert.
Oo, oo.
Oo, tapos sabi niya, hindi pwede si Chi kasi may something. Kay
Oo.
Ay.
Jake Cuenca yan, di ba?
Oo, oo.
Ah.
Tapos hindi naman pwede si Kathryn
Kasi,
Oo.
kasi ano, ay wala ko, pagod siya.
Pagod siya, pagod siya.
Kaya, oh, sa likod, sa malakas ang likod, kailangan umupo siya.
Masakit balakang niya. Sabi niya. <laughs> Sa likod niya, oo.
pero may sasabihin dapat.
Oh, ay, wala akong sinabi ha, sabi niya.
Oo.
Pero parang babanggitin niya sana siguro yung ano, Alden.
Oo. Ay, pero alam mo, naisip ko kung binanggit niya si Alden, sigawan ng
Oh.
Sigawan niya.
Araneta.
Oo, baka nagdalawang isip siya eh.
Diba? Oo. Ayaw niya manggaling sa kanya.
At kasi, oo.
At saka baka tinitimpla rin niya kung ano ang ano, baka hindi magustuhan ni Kathryn kung magbiro siya eh.
Oo. Oo.
Tama pa.
Magbiro siya.
Oo.
Kasi madalas niyang binibiro si Kim Chiu kasi templado niya na si Kim, di
Oo.
Oo,
ba?
Magkasama sila sa isang show.
totoo.
Oo, sa isang show.
Gamay na nilang lokohan.
Yes.
Tapos si Kim Chiu mo, kilig-kiligan pag binabanggit si Paulo, di ba?
Oo.
Oo, correct.
Pero alam mo, gusto kong ano talaga, yung magkaroon talaga ng something talaga yung sina, ano, lumalim pa si Kathryn saka si Alden kasi doon natin mapapatunayan talaga kung hanggang saan ang relasyon
Mm, mm.
Ah.
nila.
Pero
Oo.
Parang ganon.
nakikita ko, ang gandang couple ng kathden, no?
Mm.
Mm.
Bagay na bagay.
Ay, may chemistry din kasi.
May chemistry in fairness.
At saka mabait si Alden na tao.
Mm.
In fairness, mabait po siya.
Oo. Sa kaya nagugustuhan siguro ng magulang ni Kathryn.
Correct.
Yon.
Yes, same thing na si ano ha, si Kathryn, lahat na lumalapit sa kanya, pinagbibigyan magpa-picture, no?
Oo. Marunong siya friendship. Minsan nga may bata nga friendship na parang nahirapang mag-selfie.
Oo.
Siya humawak ng ano,
Oo.
Siya.
siya nag-selfie.
Oo.
Ganon.
Napansin ko din yun, pag may nagpapapicture, siya ang naghumahawak ng phone.
Oh, siyempre, friend, yung mga gwardiya sibil, talaga naman, oh,
<laughs>
Nabantay, oo.
talagang inaano naman yung mga hinahawi yung mga
Correct.
Howie Boys.
tao.
Naku, hindi ko nga alam na sila Chuchay pala ang may ano, si Chuchay taga Star Music eh.
Oh, oh, ah,
Kung alam ko lang, Chuchay pa picture, oo, nung nakaraan.
Yung nakaraan, ay sayang.
ay, ganon.
Sila pala ang nag-ano noon na at mga taga Star Music, di ba?
Oh, okay.
Hindi ko nakita.
Di ba?